Alas singko ng umaga. Galing sa baboyan, nagpatay ng ilaw. Yan. Kaya medyo madilim pa. Patay ng ilaw doon sa babuyan. Punta ako sa ano. <clears throat> Punta sa babuyan. Pamimeriendahin. Alauna media. Alauna media ng hapon. Kasi hindi na pakain ng alas dose eksakto eh. Galing kami ng uh, City Tuguegarao kanina. Kaya medyo late ngayon. <clears throat> Yan. Ano yun, mag-garden kayo? Ha?
Gawa ng daan dito.
Daan ng Daan ng inyong uh, truck. Lalaro sila. Natin. Mga B X. Puntahan natin yung mga B X. Tignan natin kung uh, sigurado mga tulog yan eh. Oh, nagising. Nagising ang mga B X. Ano? Isang mga gutom. Oh. Sige, merienda na kayo. Isa oh. Nagyayabang pa yung isa ron oh. Lala, nagsungkal na na nagsungkal. Ah! Mga gutom na. Dali lang, pakakainin na. Maingay, maingay, maingay. Pamimeriendahin natin yung baboy. Alas dose trenta. Ayan o. Siguro mga isang litro ito. Isang litro. Pang merienda. Tanghalian. Kasi bibisitahin ko yung bisitahin ko kung bisita lang. Eh, siyempre pagka didikit ka ron, eh, maingay.
Para medyo masiyahan sila. Yan. May nagkakantahan pa rito. May nagkakantahan pa dito. Ngayon ulit. Tulog muna kayo, tulog. Tulog na kayo, tulog na. Tulog na kayo, tulog na. Yun. Nananait pa yung uh, lima doon. Nananait pa yung lima. Oh, yan. Panghimagas lang yan, panghimagas, tanghalian. Yan, yan, yan ang kanilang sitwasyon. Oh. Yan oh, sila oh. Nananait pa yung uh, iba doon, yun. Itong dalawang ito, busog na oh. Malalaki na yung tiyan eh.
Masaya na sila, nakakapagmerienda na.